And you and I agree na totoo yung listahan ng 100 billion pesos. Talaga nasingit sa BICAM. But yung sinasabi ni Zaldy Co on social media as posted,
So totoo pala yung 100 billion insertion na sinasabi ni Zaldy Co na ipinasok ni Bongbong Marcos, ni President Bongbong Marcos.
na nag-deliver siya ng 25 billion representing the 25% commission di umano para kay Presidente, that I will attest na hindi totoo. No? Yun talaga absolutely untrue or false. Ano? Untrue or completely false. Why? Because last Sunday, I received a call from the camp of former Undersecretary Roberto Bernardo. Ang sinasabi niya, noong nakita niya si Zaldy Co sa social media na nagsasabing merong 100 billion di umano inutos ng Pangulo na isingit sa BICAM, napag-alaman ko from Undersecretary Bernardo na may mga tao sa Malacanang, no, not the President, not authorized by the President, who misrepresented him. I will name some of them. Ano?
Ang bilis namang husgahan ni Senator Lacson na wala agad kasalanan si President Marcos. Eh siya mismo ang nagsabi at pinatotohanan din mismo ni Senator Lacson na may 100 billion insertion nga. Tapos sasabihin eh walang kinalaman agad ang presidente o may ibang mga politiko ang nagke-claim na sila ang may kagagawan. Naku po, malabo na ho itong investigasyon na ito. Talaga hong merong kinikilingan.